Sandali!
Ano nangyari sa inyo?
Pasakay!
Bilisan natin, tulungan natin siya.
Dali!
Ay,
Uwi ka lang, Chong!
Walanghiya ka. Tingnan mo ginawa mo sa leeg ko. Ginawa mo akong gansa. Para tuloy akong ite.
Chong, okay. At saka, ayaw ba nun? Tatanghalin ka sa Ripley's Believe It or Not. Kayo na ang may pinakamahabang leeg sa buong mundo. Ano ka ba?
Oo nga, no. <laughs> Binobola mo pa ako. Mula nung mapunta ka sa bahay na ito, puro disgrasya na ang inabot ko. Nagkawindang-windang na ang buhay ko sa iyo. <laughs> Kaya mabuti pa, bago kita mapatay, lumayas ka na!
Chong, aalis na ako. Pero bago ko umalis, pasasalamatan ko muna kayo sa lahat ng mga nagawa niyo sa akin.
Lumayas ka na! Lumayas ka na! Layas! Layas!
Aalis na ako, Chong. Ingat po kayo.
Ah!
Hoy!
Ba't may dala kang maleta? Saan ka pupunta?
Pinapalayas na ako ni Tio Candido.
Bakit naman?
Sabi niya, pag hindi pa raw ako umalis, baka may magawa siya masama sa akin.
Ganun ba? Hindi na ba kita mapipigilan? Andong, pwede ba?
Ah, ano, ano pwede ba?
Salamat ah.
Saan?
Dahil ngayon, wala ka nang pwedeng ipagmalaki sa akin. Yay! <laughs>
Talaga wala na! Wala na!
Hi!
Magandang hapon po!
Oh!
Ha?
Chong! Nandito na ako!
Naku! Walang iya ka! Nagbalik ka pa, ha?
Tol, galit ata tito mo.
Oo nga.
Ay, hindi.
Naku, Diyos ko.
Hindi, nagpapaimportante lang yan pag maraming tao.
Bakit?
Walang iya ka! Papatay kita! Hanggang dyan ka na lang! Pag tumuloy ka! Yeah!
Halika! Tulungan natin! Chong! Mabilis din. Chong, ano nangyari sa'yo? Uy, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Oh, bilis, sandali lang, Chong, sandali lang.
Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Ha?
Chong, ano mang nagawa ko sa inyo nakaraan, kalimutan niyo na. Nagbago na ako eh. Tsaka nagdodobleng ingat na ako.
Ano?
Oo.
Tingnan mo nangyari. Dumating ka lang, nabagsak na ako ng nyog.
Eh kung hindi ako nag-ingat, eh di bumagsak ang buong bahay sa inyo?
Ah, ganon. Utang na loob ko pa.
Oo.
Halika nga. Halika. Lumayas ka! Lumayas ka!
Ito ba ang taong ipinagmamalaki mo sa amin, Andong?
Pinagmamalaki ko nga kayo sa mga kasamahan ko eh. Na kayo lang tanging tao makapagliligtas sa amin.
Tama.
Tama, tama.
May isa kasi kaming kasamang bata. Hinahabol ng masasamang loob.
Totoo ho yun. Pati nga ako, gusto nilang barilin eh.
Ngayon, ang sabi sa amin ng pamangkin niyo, kayo lang ang taong makapagliligtas sa amin.
Oo.
Totoo ba ang sinabi niya?
Dalaga pa po yan.
Ay!
Ay!
Eh, tama sinabi niya. Ako lamang ang makapagliligtas sa inyo rito.
Ay!
Sapagkat ako, sa lugar na ito, ay iginagalang at kinatatakutan ng mga tao.
Alright!
Kaya ang tahanan ko ay bukas para sa inyo lahat.
Oh, yeah! Okay!
Bilis, tara!
Kain ka. Alam mo, sana naging mayaman na lang ako.
Yumaman? Bakit?
Gusto ko sana tulungan yung mga kaibigan ko. Tama rin yung sinasabi nila Steven. Nag-aalangan nga kami sa inyo.
Sana dumating yung pagkakataon na matulungan ko sila para maging karapat-dapat kami sa inyo.
Hmm? Ikaw naman, masyado kang madrama. Diba, we're here to enjoy. So, let's enjoy!
She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not! She loves me not!
Goodbye, Carlo. Now you bite. You love me? Hello, Andong.
Hello, Nancy.
Hoy! Anong ginagawa ninyo rin, ha?
Uy, uy, uy!
Hating gabi na! Mga babae, akyat dito sa bahay! Akyat! Akyat kayo!
Sige ha.
Oo!
Sige ha.
Madali!
Bye.
Dali!
Bye!
Ano ba?
Oo, oh, paano yan?
Ha?
Bilisan niyo na!
Hmm? Anak, bakit ka umiiyak?
Wala po, Itay.
May bumastos ba sa'yo rito? Sabihin mo at kukulamin ko!
Kasi po si Andong, tuluyan na yata nahulog ang loob niya sa ibang babae. Tay, anong gagawin ko?
Talaga bang mahal mo si Andong? Hindi tayo papayag. Gagawa ko ng paraan. Kung talagang gusto mo mapasayo si Andong, kailangan makakuha ka ng buhok niya.
Oh! Ay. Ngayon, anak, hindi ka na magiging ape. Pagkatapos nito, <laughs> magiging iyo na si Andong!
Ha? Talaga, Itay?
<laughs> Haring kiki, haring kiki, haring kiki, haring kiki, haring kiki. Wakaru, wakara! Wakaru, wakara! Ato na hira, ato na hira, toko, toko!
Pati!
Ay, ikaw pala.
Yeah.
Ano, kumusta?
Meron sana akong bibigay sa iyo eh.
Talaga?
Oo.
Ano?
Eto. Oh, huli ko.
Ay, naku!
Ha?
<laughs> Napakasariwa naman nito. Ang sarap ihaw nito.
Ang dami niyan.
Kaya lang, baka naman may kapalit ito.
Eh, wala. Yeah!
Ayun na! Smells good.
Sarap yan! Gusto ko yan!
Kain na!
Chong! Chong!
Ha?
Ay! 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 Oh, naku, naku! Eh, bakit po?
Naku, Tay, tama na yan. Baka mamatay si Andong ko.
Hindi siya mamamatay, anak. Binibigyan ko lang siya ng leksyon. Huwag kang mag-alala. <laughs> No! Ha? Panig! <laughs>
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Naku, Chong! Naku! Ay!
Tulungan niyo ako! Aray ko!
Sandali! Pasakay!
Dali!
Aray ko!
Andong!
Chong! Chong! Wag! Wag!
Pare, yun ang sasakyan nila.
Baka dyan nagtatago.
Ano? Ano ba? Ano ba kailangan niyo sa akin?
Huwag ka na masyadong maraming tanong. Sige! Alin dyan! Sige! Sige! Dali niyo!
Mang Danilo!
Mang Candido! Mang Candido!
Bakit? Bakit? Dali! Bakit?
Hoy!
Asan si Mama?
Ano nangyayari dyan?
Ayun!
Ha? Ano nangyari?
Yung kasama niyo!
Oo!
May bigote! Oo! Yung matangkad! Oo! Yung gwapo! Oo! Yung kamukha ni Christopher! Oo! Yung... Ano ba? Ano ba talaga? Kidnap! Ha? Ano? Oo!
Teka.
O ano pa hinihintay nyo? Tara na!
Tara!
Tara na!
Tumigil na kayo!
Halika na!
Puro kayo biro!
Tay!
Bilis! Sakay na! Sakay na! Sakay! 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 Okay, sakay!
Sakay, tara! Ano nangyayari, ha?
Bakit?
Yung kasama nila, kinidnap!
Ano?
Ano ba ginagawa mo? Ba't di papuntahan?
Ha? Hoy! Hintayin niyo ako!
Bilisan mo! Dali! Bilisan mo!
Sama ako dyan!
Bilisan mo!
Tara na! Bilis!
Bilisan mo!
Wow! Wow! Wow!
Oh, ano na kaya nangyayari sa kanila?
Kaya na nila yun!
Oh!
Ay! Ha? Ha? Hoy, dito! Pasok!